Mantika. Hintayin namin yung mantika. Di bali madilim na kami ano. Ha?
Arna?
Alin?
Kape.
Oh.
Mamaya na lang, pagbalik.
Binigay ko na yun sa akin. Yan. Mas mabilis siguro, Chi, kung languyin mo na lang hanggang doon sa dulo. <laughs> Si Butchi, oh. La, sige. Talagang sanay na sanay, oh. Halaka. <laughs> Yan yung mag-asawang ano, sanay sa <laughs> nakatayo lang, oh. Pagka natikwang, pastilan.
Mga sirena kanila.
Mga sirena sa guwagwa. <laughs> Si at saka sireno. Oh, bilis lang, oh. Alam na alam na nilang balansihin. Yun. Hintayin namin kasi bibili sila ng mantika.
Ay, tumaas ng tubig nila. Wala na yung
Yun. Yung service nilang motor nasa tapat lang.
Lagi ko sa to ano.
Asan?
Kasag mas ginikanan na. Paano ko mag
Oh, kung maligid ba?
Ay, grabe na sinasa.
<laughs> Kung maligid ba? Ayan. Yan, larga na sila. Pagbalik nila may dalang galon-galon na mantika. Iuwi namin sa Pampanga. O sa ano, sa Dao. Yun.